Eh, ano nga may tao ko tinatulog din eh. Eh, nung puro silang puputing ka, lapit na ka ba?
Ay, kaya ano, ginigising kayo inyo ito para sa inyo.
Ah, ah, sa akin ka lang?
Di ba, syempre?
Salamat, salamat.
<laughs> Content.
Yan.
Napanood ko ang inyong content na kinatay ang iyong white kelso galing kay B-Boy.
Na, oo nga, galing kay Biboy ay kaulagalan man ito ay anak nito kinatay.
Ba?
Eh, nako, eh, dapat imiikwan eh, may babae rin puting bababad yan.
Gusto mo yung may babae din?
Yan, may babae pa.
Aba, ito ang challenge. Ito ang challenge maganda.
Ah. Ah.
Ikaw ngayon ang huhuli dapat in ten seconds sa aking breedingan.
Ay, nako, eh, ligaw yata, tulak pahirap yata yan.
Ba, hindi! Ang liit na on!
Oo.
Tay, itong maganda. Itong, itong challenge na sinasabi ko, maliit yung kulungan, tapos may white kelso.
Mm.
Pakita mo white kelso. Yan, oh. Medyo ano, panggamit na yan.
Oo nga eh.
Oh, okay sa iyo. Kaso may ahas.
Ah, ah, kaganda.
Oh, oh may ahas. Oh.
O, putang ina pagkalakay.
<laughs>
<laughs> Para ka lang ahas. Ay.
At least. And go, tatay! Pasok!
Game po.
Yan, kaulaga, oh. Nakakuha ko ng isa. <laughs> Kumuha, kumuha ka doon.
Buka tayo dun.
Bibitaw kita. Wow. Yan, kuha.
Pipili na ako din eh.
Pili! Oo.
Pipili na ako din eh. Malapit-lapit. Oh, maganda na rin. Magandang laban na rin. Oo. Aray, nakakuha na ako.
Hmm.
Saan natin pupunta rin?
Pwede ni.
Ah, maganda nga din mong butawan eh.
Oo ba?
Eh, tanaw. Eh.
Uy, uy, natulog din eh. Ano nga, may tao tinatulog din eh. Eh, nung puro silang puputing ka, lapit na ka ba? Ano gagawin may tao? Sino ka nang namumuro sa inyo pag dito magbutaw? Ha?
Hindi, tay. Kaya ano, ginigising kayo inyo ito para sa inyo.
Ah, ah, sa akin ka lang?
Di ba?
Salamat, salamat.
Yeah. Yeah, meron tayong white kelso.
Sa akin yan. Yan ang sinasabi ko.
Ay pala, sabi mo magbutaw tayo.
Bayo, para, para makita ni tatay yung tay.
Yan, oo nga.
Eh, na, eh masama yata loob mo eh.
Hindi, eh, ikaw eh, ako bagong gising, ika'y humarap na sa lasing, huwag lang sa bagong gising.
Ha? Oo. Mm. <laughs> Ayun, mga pinsan.
Ah, ayan.
Pala, ay pala, bibigay mo.
Kasama natin. Oo, ito.
Oo.
Ay siya, salamat. At,
Bakit? Bakit ko ito ibibigay? Kasi napanood ko ang inyong content.
oh. Yan.
Napanood ko ang inyong content na kinatay ang iyong white kelso galing kay B-Boy.
Na, oo nga, galing kay Biboy ay kaulagalan man ito ay anak nito kinatay.
Ba, eh, tingnan mo naman to. Ito, regalo ko sa iyo, tay.
Yan. Yan.
Oo.
Sinasabi ko ha.
Regalo ko to sa iyo.
Tingnan mo naman tayo.
Alam eh, dito ka.
Oo.
Mm.
Natatakot ata kayo.
Yeah.
Parang ayaw mo yata, lugi ka yata eh. Hindi?
Ay, nako, eh, dapat imiikwan eh. May babae rin puting bababhan yan.
Gusto mo yung may babae din?
Yan, may babae pa.
Aba, ito ang challenge. Ito ang challenge maganda.
Ah. Ah.
Ikaw ngayon ang huhuli dapat in ten seconds sa aking breedingan.
Ay, nako, eh, ligaw yata. Tulak pahirap yata yan.
Ba, hindi! Ang liit na on!
Maliit daw yun.
Ha?
Oh, pagka nahuli mo in ten seconds, oh, ba, ang maliit lang naman yun.
Ten seconds. Oh, sa sige, sige, sige.
Oh, yan, yan. Ah, para may pares, mga pisan. Eh, sabi ni tatay, hindi daw niya mabibreed ang napakagandang to.
Ah. Oo nga, kaganda dyan na eh.
Oh.
Oo.
Pero may challenge.
Ya, sige.
Pupuntahan natin, tara! Oh, yan!
Ya, ya, sige. Ayaw. Ating pupuntahan.
<laughs>